Mga igan, tatlong tulog na lang, Pasko na. Muli na namang nanaig ang diwa ng pagmamahalan, pagbibigayan at pagtutulungan sa ating mga Pilipino. Lalo po itong naramdaman sa pag-aambag ng ating mga kababayan ng tulong para sa mga sinalanta ng Bagyong Pablo. Tunghayan po natin ang maagang Pasko sa iba't ibang panig ng bansa. Nag-ambag-ambag ng tig limampung piso ang mahigit isang daan at apatnapung libong mga pulis sa Davao City. Dahil rito, nakalikom sila ng pitong milyong piso. Ang dalawang milyong piso mula rito, formal na ibinigay ng hepe ng Philippine National Police sa Department of Social Welfare and Development Region eleven bilang cash assistance. Habang ang limang milyong piso naman inilaan para sa mga biktima ng Bagyong Pablo, kung saan marami ring pulis ang apektado. Base sa inisyal na datos, umabot sa tatlong daan at animnapu't limang pulis ang naapektuhan ng bagyo.
We need also to take care of our personnel because uh, while they are uh, doing their best to help other uh, victims, medyo yung kanilang personal na problema, no, nasiraan din sila, ay hindi nila naasikaso kasi nga kailangan unahin nila yung mga ibang tao.
Nagpapasalamat naman ng D S W D eleven sa tulong na ibinigay ng mga pulis. Ang naturang cash assistance ilalaan para sa rehabilitasyon ng tirahan ng mahigit walumpung libong pamilya sa Davao Oriental at Compostela Valley Province.
To please help us raise uh, the needed amount to really build more houses. We have to put shelter, no? We have to put roofs on the heads of our families.
Ipinaramdam din ng mga kawani ng Mandaue City Hall ang diwa ng Pasko. Kinansela nila ang kanilang taunang Christmas party para magsagawa ng relief operations sa mga biktima ng Bagyong Pablo. Bukod sa budget na nakalaan para sa kanilang Christmas party, nag-ambag-ambag din ang mga kawani para makalikom ng perang pambili ng relief goods. Ang G M A Cebu naman ang siya maghahatid ng nasabing relief goods sa mga nasalanta ng bagyo. Ang formal turnover ng relief goods itinaon naman sa ceremonial Christmas tree lighting sa plaza ng Mandaue City. Patuloy rin ang pagbibigay tulong ng G M A Kapuso Foundation Give a Gift Program sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Kasama ang Department of Education Region eleven at mga sundalo, maagang bumiyahe ang G M A Kapuso Foundation papunta sa liblib na bahagi ng Calinan District, Davao City.
Kanisa, bag ni siya nga pwede niyo magamit sa eskwelahan. Ang sulod ana, mga pagkaon para pag-abot sa Pasko, naamoy salo-saluhan sa inyong mga ginikanan o sa inyong igsuon.
Thank you kay sa inyong pinaskuhan sa mga bata. Dako gyud kay nakatabang sa inyong uh, labaw na sa atong Ginoo nga magagahom. Thank you.
Binisita naman ng mga sundalo ang mga lumad sa Barangay Tapak, Paquibato District. Pinasaya nila at binigyan pa ng mga regalo ang mga residenteng lumad doon. Nakisayaw din si Santa Army. Meron pang parlor games.
At magic show. At para makumpleto ang Pasko ng mga lumad, pinamigay ng mga sundalo ang kanilang pamaskong pagkain gamit sa paaralan, bahay at mga damit. Ang kasiyahan nagtapos sa isang boodle fight. Mga kapuso, ang panahon ng Kapaskuhan nagdadala ng saya. Pero ayon sa mga eksperto, isa rin ito sa pinaka-stressful na panahon sa buong taon. Kaya may ilang tips para maging mas magaan at stress-free ang inyong Pasko. Para sa mga last minute na bibili ng mga regalo, tandaan, gumawa na ng listahan ng mga bibigyan ng kung ano ang naisibigay sa kanila bago pa man umalis ng bahay. Sa pamamagitan nito, hindi masasayang oras ng kaiisip ng ibibigay. I-budget na maayos ang gastusin at maging alerto sa mga hidden expenses. Kabilang dito, ang gastusin sa pagkain sa labas o bayad sa pantawag sa mga mahal sa buhay na nasa ibang bansa. Maaaring bumili ng maliliit na regalo tulad ng tsokolate sakaling may makalimutan sa inyong listahan. Para naman sa mga magluluto ng Noche Buena, huwag akuin lahat ng trabaho. I-assign sa mga kamag-anak kung ano ang maaari nilang kontribusyon sa paghahanda ng Noche Buena. Sa mga bibili pa lang sa mga supermarket, siguraduhin i-check ang mga nakasulat na expiry date sa bibiling pagkain. At para lalong walang sakit ng ulo ngayong Pasko, alalahaning gawin lahat ng ito sa moderasyon, sa paggastos man at maging sa pagkain.